Ikinatuwa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang inisyal na resulta ng Bangsamoro plebiscite. Pero hindi masaya ang Pangulo sa isang miyembro ng gabinete na sisibakin daw niya sa pwesto. Umaaksyon si Patricia Mangune.
Ikinatuwa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kinalabasan ng katatapos na plebisito para sa ratipikasyon ng Bangsamoro Organic Law. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ang BOL para maayos ang matagal ng away para sa teritoryo sa Mindanao. Pero aminado rin siya na hindi ito magiging madali.
We are a step nearer to a peaceful Mindanao. But then we have to refocus again dito sa western side. Kasi si Misuari, Sulu voted no. So that's something. So I have to take that into account. Otherwise, sabihin na binaliwala yung ano nila, damdamin nila.
Sa mga naunang talumpati ng Pangulo, makailang beses niyang binatikos ang Juvenile Justice and Welfare Act dahil nagagamit daw ang mga kabataan sa krimen. Pero ipinauubaya na raw niya ang huling desisyon sa Age of Criminal Liability sa mga mambabatas.
Kung may kasalanan, tatawagin yan sila, they will have a session with the social worker at tuturuan sila bakit hindi pwede yan. At an early age, they would get the lecture na para to instill accountability and responsibility.
Sa kabila nito, ipinaalala ni Duterte na malaki ang parte at pananagutan ng mga magulang sa kanilang mga anak.
Kasi ko gusto ko at that age, pati ang parents must be conscious of the criminal accountability already. Ganong edad pa lang, inano, pukpukin na because they will be ultimately responsible.
Bago sagutin ang mga tanong sa media, pinangunahan muna ni Pangulong Duterte ang paglulunsad sa ikatlong summit ng Tricycle Operators and Drivers Association sa Pasay City. Namigay pa ang pamahalaan ng mga e-tricycle sa ilang maswerteng nabunot sa raffle. Kasunod nito, sinabi ni Duterte na may sisibakin na naman siyang opisyal ng gabinete. Hindi na siya pinangalanan ng Pangulo pero mula ito sa Department of Agrarian Reform.
Itong sa DAR, yung conversion from agricultural to, siyempre magpo-progress yung lugar eh. From agricultural, forestal, then you go to agriculture, then you go to commercial. Abutan ng 2 taon, umalis ka dyan. Sabi ko, kung nakikinig sila ngayon, hanap ko ng ibang trabaho. Kung hindi, assign kita doon sa Jolo. Sasabihin ko na sa mga Abu Sayyaf, kidnapin mo na yung
Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5.